Personal na buhay, kailangan natin ang kapayapaan.
Almusal time, bigay ng ating Panginoon Diyos. Ito po, pansit,
Maging ang bawat mga bansa ngayon ay mayroong malaking problema tungkol po dito sa kapayapaan. Kaya nga, ang mga bansa ngayon ay nagkaroon ng mga uh, pagigirian sa Tagalog.
pan, yung palaman, cheese whiz, konti na lang, ho.
Dahil uh, ang bottom line niya ay walang kapayapaan sa iba't ibang mga kadahilan.
Ito, kape.
At sa mga sandaling ito, gaya ng ating nabanggit, paano makakamit ang mapayapang buhay?
Okay. Kain na po tayo.
Ang pagkamit ng mapayapang buhay ay isang hangarin ng lahat ng mga tao.
<laughs> Bigay ng Diyos sa nakasulat sa Mateo six nine.
At ang banal na kasulatan ay nagbibigay ng gabay upang ating makamit o makamtan ang kapayapaan sa ating buhay.
Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Ang mga talata sa Biblia ay nagbibigay sa atin ng tamang uh, patnubay, tamang paraan, o masasabi natin ito ay proper guidelines paano natin makakamit itong kapayapaan.
Kaya ang Diyos po nagbibigay ng pagkain natin. Amen. Amen.
Ang kapayapaan ay hindi makukuha sa isang gabi lamang, sa isang tulog lamang, kundi mayroon tayong aksyon na gagawin. Una, sabi, ang gagawin natin upang makamit ang mapayapang buhay ay paglapit sa Diyos sa panalangin. Paglapit sa Diyos sa panalangin. Sapagkat ang palagiang pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay magdudulot ng kapayapaan sa puso at isipan. Magdudulot ng kapayapaan sa puso at isipan kung palagian o regular tayo na lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Kaya nga, mababasa natin sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen na sinasabi, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at tatalikuran ang kanilang masamang mga lakad, akin niyang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupa. Malinaw sa talatang ito ang binanggit. Kung ang aking bayan na tinatawag, sabi, magpakumbaba.
at dumalangin. Kaya, not only humbleness, kundi sabi, together with intercessory prayer. Kaya, pag tayo raw ay lumapit sa Diyos, ipapatawad ang ating kasalanan at aayusin ang ating buhay. Kaya, napakahalaga ang panalangin. Kaya sabi sa talata, no? At sa iba pang mga binanggit, sabi, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pagpapasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos ng kanyang maunawaan ng tao na siya'y mag-iingat sa iyong puso at pag-isip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ito ang bagong translation sa Philippians chapter four verse, verses six to seven. So makikita po natin, walang bagay pala na dumarating sa ating buhay na sukat ikabalisa natin, kundi sa pamamagitan ng panalangin at may kasama ang pagdaing, ang sabi, sabihin natin sa Diyos ang anumang mga kadahilanan ng nagdadala sa atin ng kabalisahan. At ang sabi, ang pag-ibig ng Diyos na hindi masayod ay siyang mag-iingat ng ating puso, mag-iingat ng ating isip. Pero mangyayari ito kung tayo ay manalangin. Kaya huwag tayong mabalisa. Kung dumating man yan, magiging sanhi ng kabalisahan sa inyo, kaagad manalangin, kaagad lumuhod, kaagad tumawag sa Diyos. Kaya sabi nga ni, Jere- ni Jeremiah, tumawag ka at ako'y magpapakita ng mga bagay na hindi mo naunawaan. Kaya ang power of prayer, lahat ng bagay na sa ating isip, sa ating palagay ay mahirap, napakadali po sa ating Panginoon. Kailangan lang po natin ay palagian tayong lumapit sa Diyos.
Almusal ba iyan?
Gaya ni Jesus, nung siya ay nasa kalagayang katawang tao, nung siya ay bumaba dito sa sanlibutan,
Tapos na po. So hanggang dito na lamang, ano? Like and share and share. Kayo mga nasharean, i-share nyo po sa iba. No?
sinugo siya ng Ama
Yung kinain ko, bigay ng ating Panginoon Diyos.
na ipinanganak ng isang babae.
Tandaan nyo po yon. Diyos po naglalahad ng ating pagkain.
Ibig sabihin, panganak, siya ay sinugo ng Ama.
God bless us all. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus. In Christ alone.
Kundi sa aklat ng Filipos, hinubad ang kanyang Kaya nung siya narito sa lupa, karaniwang tao lang siya.
God bless us all. Bye-bye. <laughs>
Kaya bilang karaniwang tao, ang ating
Ay. <laughs>